Lagay mo yung ano, yung... Okay. Ano tayo mga kapatid ah, magandang hapon sa inyo. Ah, subukan natin to sa buhay na manok naman kasi nakaraan sinubukan na natin sa barel. Nag-jam yung barel. Nag-jam yung bala ng barel. Ngayon susubukan natin siya dito sa may airgun, yung manok. Lagay natin to dito. Manok. Tali mo na yung manok, lagay mo na dito. Subukan natin siya kung i-erect siya. Tapos, ah, kapatid ah, subukan natin yung ano, yung ginamit natin sa ano. Muli, kung talagang ano kayo, mga lagi po kayo nakasubaybay sa akin mga kapatid, sumubaybay lamang po kayo dahil pinapakita po natin yung mga katotohanan ng agimat. Ito, i-actual po natin. Kaso hindi tayo makapag-live dahil medyo inano tayo ni Meta. Video na lang po, pero detalyado po lalagay natin lahat. Ito, lagay mo ito dyan. Huwag mo papasahin. Yan, huwag mo papasahin. Ano tayo? Ito, hanginan natin yung ano. Hanginan natin. Hangin. Ito mga kapatid, pero paparinig ko muna sa inyo kung gaano po kalakas yung airgun natin para marinig nyo po. Narinig nyo po kung gaano kalakas yung, yung airgun. Yan. Hangin uli. Detalyado po lahat gagawin natin. Okay na, huwag mo na ganong kitan. Hop. Ah, sige. Pengi ako ng yung mga bulitas. Bulitas.
Ano muna ako ng tape. Mga kapatid ha, hindi to plastic ha. Hindi to plastic na mga, yung mga bulitas ha. Para sabihin ko sa inyo, kahit pukpukin natin yan mamaya, hindi po mga ano yan. Hindi po plastic na mga bulitas yan. Talagang ano po yan. Bulitas po ng, saan to? Sa mga bike.
Pwede, inaano daw nila to sa double action.
Yan, sa mga double action, dito rin nilalagay yan. Para makita nyo po. Marami po yan. Uy, nalaglag pa iba. Yan. Ngayon, lagay na natin siya. Nalaglag na naman. Sige. Lagay natin. Sige. Tape na natin siya. Ito mga kapatid ha. Ito narinig nyo. Yan po yung manok. Bibiray natin yung manok. Diyan nyo po malalaman na ano. Na susubukan natin yung medalyon. Nandoon siya. Ngayon, ha?
Ako na lang kaya ya.
Ano na?
Ako na lang.
Anong ako?
Huwag na yung manok. Ako na lang baril.
Gusto mo ikaw magpabira? Sigurado ka?
Oo.
Hindi nga.
Oo nga. Para mas lalong maniwala sila.
O sige, sabihin mo sa kanila kung gusto mo, yan.
Ah, ako na lang po magpapabaril para hindi na po yung manok.
O sige, bala ka. Tanggalin mo, lalagay na natin yung bala. O ito yung, yung bala natin. Ay, wait. Yan po ha, wala pong ano yan ha. Wala pong nakalagay dyan. Ngayon, lalagay na po natin yung yan. Tapos, salpak na natin dito. Sige, sigurado ka ha.
Ito na lang po.
Hindi, manok, wag mo nang itali. Eh, wag mo nang ano. Wag mo nang.
Talaga.
Oh, kalagan. Tapos, suot mo na lang yung agimat. Yan po, mga kapatid, nilagay natin yung ano. Nilagay natin yung yung medalyon. Yan. Ay, yung medalyon. Yung airgun. Yan po yung airgun. Nilagay na po natin yung, yung bala ng airgun. Makita nyo po. Eh, gusto raw po niya magpaano, magpa-testing. Sigurado ka ha?
Aw.
Di, ah, dad, sige, bahala ka. Naawa ka sa manok. Eh, at least, makita natin yung katotohanan. Tanggalin mo lahat ng mga gamit mo. Mga kapatid, papasubok po siya. Papasubok daw siya sa airgun. Nakita niyo naman po yung ginawa natin kanina.
Ulit.
Lapag mo dyan. Ngayon, pakita mo yung gamit mo. Sa katawan, lahat. Ganyan po kalakas ang loob ni Bron, mga kapatid. Ayan.
Hindi yata kasya.
Laki kasi ng loob mo. Mamapigtas ha.
Kasya.
Yan, lagay na Hindi po namin ginagawa to para lamang po magpasikat, para lamang po magyabang. Ginagawa po namin to is pagpapatunay lamang po ng agimat. Yan, wala po kaming kasama. Kung titignan nyo ha. Sige, layo ka. Para, layo ka muna. Para masabi nila, hindi natin hawakan yung airgun. Total, nandiyan dyan yung gamit. O yan, iikot ko lamang po yung camera natin. Yan, kami lang po magkasama dyan. O, mabilisang ikot lang. Ah, mabilisan. Yan, mabilisan. Yan. Yan mga kapatid, nakita nyo kung saan po siya nakaano. Opya. Yan, makita nyo po. Tapos, sigurado ka?
Hmm.
Ito na po yung ano natin ha. Ito, wala na siya. Nandiyan dyan po yung ano.
Pag sumablay, paggamot. <laughs> Ganun lang gawin yun.
Hmm. Ito na po yung ano natin. Yung kita nyo po. Sigurado ka? Talikod.
Hmm, talikod na lang ulit.
Talikod. Sige, layo ka.
Pakita ko pa na sa kanila.
Sige, pakita mo. Yan po yung ano natin, kasa natin na medalyon. Ano po ngayon? Uh, anong date? August, ay ano, October twenty-nine.
ninety-nine.
Oras, alas tres ng hapon. October twenty-nine, twenty twenty-five. Sige.
Wait lang. Nervous pa ako konti.
<laughs> Ninenervyos. Ninenervyos si Bron. Siya, nag, siya nag-request. Tirahin daw siya sa ano. Sige. Okay.
Okay.
Ayan ha. Wala pong orasyon yan ha. Pinakita mo ba yung mga likod, mga katawan?
Wala, wala akong ano.
Okay, go.
Bilang kaya.
Oo. Ito lang po, gaano lamang po kalapit siya. Ito, gaano kalapit ha. Kita nyo po kung gaano kalapit yung gagawin natin. Ito lang po. Hindi pa. Talikod. Ayan lang, gaano kalapit lang. Okay. Tagilid lang ako para makita nyo. five, four, three, two. Sigurado?
Yeah.
Nakabahan ako eh. <laughs> Ako, ako kinakabahan eh.
<laughs> Okay na eh. One na lang eh. Kakalapitin mo na lang eh. Pero pumutok na eh.
Mga kapatid, pero biro, kinakabahan ako talaga. Hindi katulad yung nakaraan. Sige. Nasa lang kita. Likod. Yan ulit ha.
Yeah.
Five, four, three, two, five. Lakas. <laughs> Ano? Ano nangyari? May butas? Wala. Tingin. <laughs> Tingin. Oh. Wala na naman butas.
Wala.
Talikod, talikod, talikod.
Puro libag.
Tingin na yun. Tingnan. <laughs> Grabe, kinabahan ako doon, boy. Ang lakas. Oh. Tingnan mo. Tingnan nyo, walang katama-tama. Yung likod, ay yung ano, damit.
Wala, wala ka rin.
Wala rin butas. Saan napunta na naman ng mga ano, bulitas? Nagkandalipara na naman. Oh, brad, ang lakas nun. Di biro yun. Mga kapatid, tignan nyo yung damit niya. Walang kasira-sira. Pero kung titirahin natin yan, na walang agimat, ano suot mo agimat?
Ito. Bagong kasa.
Okay, sige, sige, sige. Oh, kinabahan ako dun. Nervous. May sakit? Wala.
Yung ano.
Impact.
Mm-mm.
Pero nag na, walang bala eh. Walang bulitas eh, oh.
May parang mga lumapat siya.
Ha?
May parang mga lumapat sa likod ko.
Tapos, pero wala eh.
Hindi naman umano.
Walang lumabas eh. Ah, sige. Yan mga kapatid, nakita nyo naman po kung paano niya <laughs> ginawa. Nagpabaril siya. Ngayon, susubukan naman namin sa buhay na manok. Ito, susubukan namin. God bless, God bless.